Sa panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga bonding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Jigo Live. Para sa live na live na usapan, ako si Jigo Postolero. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Jigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas otso trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, alauna hanggang alas dos ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa panahon na ang dami-daming nangyayari sa bansa, eh huwag masyadong mataranta. Easy lang.
Pero huwag masyadong pa-easy-easy ha. Gawin rin natin ng tama ang trabaho.
Hayaan niyong dalhin namin kayo sa programang Relax Lang ang Peg.
Samahan niyo kami sa programang Easy Lang.
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports talk.
Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes trenta hanggang alas dose ng tanghali, dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Jerry Codiñera trying to disengage. Good move.
Esplana trying to look for an opening. He forces this one. Yeah! Woo! What a shot!
Sawa na ba kayo sa ingay politika?
Tumindi na rin ba ang talakan sa showbiz?
Kaya kung pagod na kayo sa kanila, dito na kayo sa ibang klaseng talakan.
Talakang hatid ay mga kwentong sports.
Sport Talakan! Jerry Codiñera po, ang inyong Defense Minister.
Mister Cool, Jerry Esplana, ang inyong lingkod.
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to.
Sport Talakan, Lunes at Huwebes, alauna hanggang alas dos ng hapon, dito sa D W A R fourteen ninety-four. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Abante, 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 abante!
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya, kami pa rin ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best! Balita.
Entertainment!
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Araw ng uh, Lunes, June thirty, twenty twenty-five, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang Lusob Probinsya para sa D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo. Ang inyong kaabante, Rocky Ignacio. Samantala, tunghayin po natin yung mga ganap sa iba't ibang panig ng bansa. Live pa rin tayo sa Abante social media, sa YouTube, Facebook at X na dating Twitter. Mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five. Ito po ang uh, sa Lusob Probinsya Headlines. Pakinggan po nito.
Probinsya Headline.
Ceremonial stepping down ni, ng outgoing Albay Governor naging emotional.
Probinsya Headline.
Legazpi City uh, Mayor Hisham Ismail pinalitan na ang bayaw na si Ako Bicol Representative Alfredo Pido Garbin.
Probinsya Headline.
Philippine Army nagsanay sa Disaster Emergency Assistance and Rescue.
Probinsya Headline.
Mahigit dalawang libong pamilya na kinabang sa Walang Gutom Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D.
Probinsya Headline.
Karagdagang dialysis centers ilulunsad sa Northern Samar.
Probinsya Headline.
Samantala, tampok naman po sa ating uh, tampok uh, barangay.
Tambok Barangay. Barangay. Tambok Barangay. Barangay.
Barangay uh, Palau, ito po ay sa region ng Cordillera Administrative Region, province po ng Abra, Municipality ng Bangued. Ang barangay captain po ay si Milagros Baquiler Beloy. Ang uh, nasabing barangay ay may population na one thousand eight hundred ninety-eight.
Tambok Barangay. Barangay.
Samantala, mag-live report muna tayo mga halal na opisyal sa Zambales at Olongapo City manunumpa na ngayong araw. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando. Johnny.
Abante Radyo Live Report.
Johnny?
Uh, Na uh, at ang uh, para masama nga itong ngayong araw na ito, June thirty, twenty-five, ang mga bagong halal na opisyal ng lalawigan ng Zambales at ang uh, lungsod ng Olongapo. Sa Zambales, pinangunahan ni Governor Hermogenes Ebdane Junior ang panunumpa na ginanap sa Butulan People's Park. Siya ay nanumpa kay uh, Judge, uh, sa, uh, Judge Santiago Beltran. Samantalang uh, itong si Vice Governor uh, Jackie Khonghun naman ay nanumpa kay uh, Maribel uh, ano, uh, Judge uh, Santiago Beltran pa rin. Sa ito yung ang seremonya ay uh, simbolo ng panibagong yugto ng pamumuno at pagtutulungan para sa patuloy na pag-unlad ng lalawigan ng Zambales. Inana, inaasahan na dadalo, dumalo dito yung iba't ibang sektor ng lipunan, mga pinuno ng bayan ng mga trasta upang magbigay pugay at magbigay ng kanilang suporta sa mga halal na opisyal ng lalawigan ng Zambales. Samantala, kasabay nito, nanumpa rin ang mga lokal na opisyal ng Olongapo City sa pangunguna ni Mayor uh, elect Rolin Paulino Junior kasama ang uh, dating mga bagong halal at bagong council, city councilor. Ang mga opisyal ng lungsod ay nanumpa kay Honorable Richard Paradesa, Olongapo City Presiding Judge ng R T C Branch seventy-two na ginanap sa S M X Convention Center sa lungsod ng Olongapo. Ako si Ja, para sa Lusob Probinsya, ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, epektibong serbisyo tiniyak ni Naga Mayor Leni Robredo. Umabante sa balita si Abante reporter Rosa Solarte.
Abante Radyo Live Report.
Nanumpa na rin ngayong tanghali si dating Vice President Leni Robredo bilang alkalde ng Naga City. Kasama rin niyang nanumpa ang running mate na si Vice Mayor Gabriel Bordado at mga konsehal ng fifteenth Sangguniang Panlungsod sa harap ni Court of Appeals Associate Justice Ramon Cruz na ginanap sa Naga City People's Hall.
Lusob Report. Report.
Sa kanyang talumpati, inilala ni Mayor Leni Robredo na saktong oras noong February two, nineteen eighty-eight ay nasa parehong lugar. Anya siya katabi ang namayapang asawang si Jesse Robredo na nanumpang mayor noon. Sinabi ni Mayor Leni na ipagpapatuloy niya ang good governance advocacy ng yumaong Jesse Robredo na naging Center of Good Governance, Development and Innovation ang Naga City. Ilan din sa mga prioridad niya anya ang pagresolba sa baha sa business district ng Naga City, paglago ng ekonomiya ng lungsod, epektibong garbage collection, kalusugan, katiwasayan at ang pagtatayo ng mga pasilidad at pabahay. Isusulong niya anya ang mas epektibong serbisyo para maging magaan ang pamumuhay ng mga Nagueño. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radio.
Rosa, Rosas, Rosas?
Ito ang Yes, uh, Usec.
Oo. Rosas, kumusta naman yung ano, yung, ah, pagtanggap o opinyon ng ating mga kababayan diyan sa pag-upo ngayon ng dating, ah, Vice ah, President?
Ah, masaya sila, acceptable at excited ang mga mga taga Naga City sa bagong it- ah, development na ito.
Mhm.
Actually, nanalo, nanalo baga si V P Leni, ah, landslide ang kanyang pagkapanalo sa Naga City bilang mayor.
Oo, kasi isa sa mga sinabi niya yung tututukan sa report mo ay yung, ah, ah, problema sa pagbaha kasi nung nakaraan 'di ba yung Naga City alam naman natin kung anong nangyari kapag nagkakaroon ng, ah, bagyo.
Tama yan, tama yan. At uh, iyan nga, isa sa mga prioridad niya dito sa Naga City sa kanyang pag-upo.
Oo, wala bang mga iba pang, ah, dumalo sa inauguration ni, ah, ni I mean yung mga kilalang, ah, personality sa pa sa ginawang inauguration ni kay na dating Vice President na ngayon ay, ah, mayor?
Super, oo. Bukod sa kanyang pamilya, sa mga malalapit na kaibigan, mga anak, at uh, uh, syempre yung uh, si Court of Appeals uh, Associate Justice uh, Ramon Cruz, uh, wala, wala naman tayong napansin na masyadong, uh, uh, syempre yung mga supporters niya, mga local, pero yung galing Metro Manila ay wala tayong napansin na uh, Usec Rocky.
Okey. Okey, maraming salamat sa iyo, Rosa Solarte.
Maraming salamat. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Ala, dito muna tayo sa iba pang dagdag, ah, balita. Sa pakikipagtulungan po ng ilang private healthcare provider, maglulunsad ang provincial government ng Northern Samar ng mga karagdagang dala- dialysis center. Ayon po kay John Allen Berbon, head po ng Provincial Economic Development and Investment Promotion Office o PEDIPO, mas tututukan nila ng pansin ang healthcare sector sa probinsya matapos po ang napagkasunduang partnership sa Tres Medica Incorporated. Sa pamamagitan nito, mas mapapahusay pa nila ang pagbibigay ng serbisyo medikal, lalo na sa mga residente ng Catarman. Nabatid na tatlong dialysis center ang uh, nakatakdang buksan sa Catarman, sa bayan ng Allen at sa Laoang.
Probinsya Headlines.
Pasyal Probinsya.
Ito, ang Patapat Viaduct ay isang kilalang estrukturang uh, pang-imprastruktura sa Ilocos Norte. Matatandaan, matatagpuan sa bayan ng uh, Pagudpod, isa po ito sa mga pinakahahangaan, pinakahahanggangang daanan sa buong Pilipinas dahil po sa kakaibang tanawin ng dagat at bundok na sabay na matatanaw habang dumaraan dito. Yan, paglala ang Patapat uh, Viaduct ay uh, isang uh, serpenteng kalsada na nakadikit sa gilid ng bundok at uh, nakaharap po sa dagat ng Pasipiko. Tinatayang may haba itong one point three kilometers at uh, tumataas po ng thirty-one meters mula sa dagat. Ginawa ito upang maiwasan ang mga landslide na noon ay madalas na nangyayari sa dati nitong ruta. Ang mga katangi, katangian po nito, itinuturing na ikaapat ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas, isa po sa mga pangunahing atraksyon sa Ilocos Norte dahil sa panoramikong tanawin. Bahagi po ng Maharlika Highway na nag-uugnay ito sa hilagang bahagi ng Luzon. Madalas itong puntahan ng mga turista para po sa photo op, lalo na kapag road trip papuntang Pagudpod. Tala, mag-live report muna tayo. Binata na nakipag-eyeball, nagulpi sa bayan ng Brooke's Point, Palawan. Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Lozares.
Abante Radyo Live Report.
Sa halip na eyeball, putok ang nguso, pasa sa mata at mukha ang tinamo ng kilot na binata matapos gulpihin na ng mga kalalakihan na, na mat, hinihinalang kasabwat na, ng bibot na kikitain sana ito sa barangay Ipilan, Brooke's Point, Palawan. Kinilala ang biktima sa alias Ruben. Uh, base sa impormasyon mula sa P N P Brooke's Point, Palawan, nakipagkasundo ang biktima na makipagkita sa babae sa madilim na bahagi ng nabanggit na barangay. Pagdating sa tagpuan, sumipot naman umano ang bebot pero tumakbo ito palayo at doon siya dinaluhong ng sapak ng hindi nabilang na kalalakihan. Plano ni Ruben na, na mapanagot ang mga sospek kaya ipapatawag niya sa barangay ang kikitain sana na babae dahil naniniwala siya na kilala ng bebot ang mga nanggulpi sa kanya. Ako si Romelo Sares ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Samantala, isa pa ring uh, balita, babae, dedo matapos na paputukan at nakawan ng riding in tandem sa Davao City. Umaabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro. Edith!
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Kabanting Yusik Tigok, ang isang thirty-three taong gulang na babae matapos maputukan at nanakawan ng dalawa ng uh, hindi nakilalang suspek sa daang Maharlika Highway, Davao City. Base sa inisyal na investigasyon, sakay ang biktima na si alias Joy sa isang truck na minamaneho ng kanyang live-in partner na si alias Dino nang pahintuin ito ng dalawang lalaki sakay ng motorsiklo sa bahagi ng kilometer labing-siyam ng highway. Nababa naman no ng mga sospek ang driver ng truck habang pinuntahan naman ng angkas ng motor ang biktima na pinuputukan nito at kinuha ang bag na naglaman ng two hundred thousand pesos bago tumakas. Dumating naman sa lugar ang nine one one ambulance kasama ang Medic four one one at three six three eight two na nagdeklara sa biktima na wala ng buhay. Na-recover naman sa lugar ang isang bala at apat na singsing ng biktima na dinala sa naman sa Rivera Funeral Homes, Likana, Likanan, Davao City ang biktima. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Pitong uh, individual huli sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Pampanga, three hundred forty pesos o three hundred forty thousand pesos na halaga ng uh, ipinagbabawal na gamot na kumpiska. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
Abante Radyo Live Report.
Itong uh, tulak ng uh, pinagbabawal ng gamot ang nasakutin ng mga tauhan ng Pampanga Police Provincial Office sa isinagawang buy-bust operation sa Mabalacat City, Pampanga nitong June twenty-eight, twenty twenty-five. Ayon sa ulat na ipinadala kay Officer in Charge Colonel Eugene Marcelo, ang mga nasakuting suspek ay may mga edad na forty-one at nineteen taong gulang na itinuturing na high value individual. Kasama sa nadakip ang lima pang street value individual na edad forty-one, thirty-nine, twenty-nine at uh, dalawampu't pitong taong gulang na at pawang mga residente ng Barangay Dao, Mabalacat City, Pampanga. Nakumpiska sa mga suspek ang may uh, fifty-one gramo ng umano'y tubat na nagkakahalaga ng three hundred forty-six thousand eight hundred thousand pesos. Ang mga suspek ay pinagharap ng kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
At ito po ang Lusob Probinsya sa D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo, ang inyong kaabante, Rocky Ignacio.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.